Bago po ang lahat ay uh, wala pong ibang pasasalamat kundi papuri, luwalhati sa ating Panginoon Kristo. Palakpakan naman po natin ang ating Diyos. At uh, syempre po, uh, napakasarap sa pakiramdam. Upo na po kayo. <laughs> Upo na po kayo. Salamat po. Kay Ate Mel, kay Cons Mel, tsaka kay Cons Lorna dahil uh, uh, pumunta po sila sa ating uh, pamahalaang bayan ng Calumpit para po makatulong po sa two hundred families at kayo po yun. No po, kaya palakpakan po natin si Cons Mel. Uh, gusto rin po natin magpasalamat sa ating S K Ninya Kabiling, sa ating Bayanihang Calumpitenyo, sa ating pong uh, uh, Pangulo ng mga Mangingisda, Kuya Manny. Nandito po si Kuya Manny. At uh, sa ating pong, yung asawa po nandito. Salamat po. Sa ating pong mother leaders at syempre po sa ating mga samahan ng Tiger Ladies. Tiger Ladies, sorry. <laughs> um, uh, kasama ko rin po dito na naglilingkod, uh, si Konsehal Jojo Pagdanganan, palakpakan po natin. Si Cons Lucy Diego, si Cons Jem de la Cruz, oh. Si Cons uh, Agnes Pangan, nasa C R lang po. Si ang ating uh, Ate Mau Torres, nasa C R lang din po. Galing po kasi kami ng uh, uh, sa Pambayan, galing po kami ng poblasyon. Pangatlo po itong uh, Bugyon. At after po dito, may fourteen na eskwelahan po kami pupuntahan. At uh, si Lito Sarpo, ang ating Vice Mayor, meron lang pong tinutuli. <laughs> Kaya po, nandito po ang kanyang anak na laging kasama sa paglilingkod, si Konsehal Carlo Candelaria. Ah, wala naman si Vice, pero binubuo ko siya. <laughs> Alam po ninyo, nakakatuwa po na meron po tayong kasamang lingkod bayan na talagang ah, hindi dahil nasa politics, pero napakasarap po na may kasama tayong ganito na ah, ang paglilingkod ay talagang ah, gusto ng puso. No, hindi dahil naman ng politics na dahil nasa politics ka, doon ka lang naman tutulong. So, salamat sa Diyos dahil nabigyan po ako ng pagkakataon. Ay, naku, ito na naman ako. Oo. Alam po ninyo. <laughs> Diyos ko, alam po ninyo. I love you. I love you. Ah, alam po ninyo, talagang pinapakilala ko ang lahat na nakakasama ko. Hindi ko naman maintindihan. Lagi ko nakakalimutan yung Kami po, A B C, A B C, Quezon Rivera Faustino. Eh, nandito si Father, ibubuo ko na. Kasi po, nung uh, labanan ng kapitan, talaga kung nagpaalam siya sa akin, sabi niya sa akin, Olem, gusto ko lumaban ng kapitan sa Meiko. Ang sabi ko sa kanya, ate, huwag na muna. At uh, kailangan magtrabaho muna ako. Sabi ko, ate, kailangan ay patunayan na muna ako. Huwag ka na muna magkapitan. Sabi ko gano'n sa kanya. Eh talaga kung wala, gusto po niya eh. Ay walang imposible. Talaga ho siya ang nakaka nakakaalam ng lahat ng bagay kung ano yung uh, uh, ang obligasyon natin dito sa mundong ibabaw. Kaya po, sa inyo po lahat, uh, buong puso po ang pagpapasalamat ko sa inyo dahil dahil po sa tiwala na binigay ninyo sa akin, tiwala na binigay po ng Diyos sa akin. Sabi ko nga po, itong McDonald's na meron na tayo sa Calumpit, itong K F C na darating sa bayan natin, itong Shuttle's Best na darating sa atin, itong uh, Hapchan na darating sa bayan ng Calumpit. Para po sa akin, bonus na lang po yun eh. Pero ang misyon na talagang dapat nating magawa sa bayan ng Calumpit, unang-una, yan po, pinagkaloob na po sa atin, yung Calumpit Dialysis Center. Kasi buhay po ang sinasalba ng Calumpit Dialysis Center. Kaya salamat sa Diyos at salamat po sa tiwala na ibinigay po ninyo. Yung district hospital po namin, natin, um, noong pong araw na lumalaban kami, sabi ko, sana maayos natin ang district hospital. Dahil po sa experience namin, nila Coach Jojo, Coach Mau, lahat po ng mga uh, nakaupo ngayon, nagbahay-bahay po kami noong time na kami ay lumalaban. At nung sa pagbahay-bahay po namin, ang dami po kong nakita na experience na ang daming nagkakasakit na hindi nila alam saan nila kukuhanin yung pambayad. Kung may pambayad, talagang okay at dalhin sa private hospital. Walang masama doon, okay yun. Pero papaano naman yung walang kakayanan? Di po ba? Kaya sabi ko nga, pag naayos natin ang district hospital, iyon yung habang buhay na maiiwan natin sa mga kapwa nating Calumpitenyo. Dahil ito pong posisyon as bilang mayor, may hangganan to eh. Ito ay hanggang, ang pinakamatagal hanggang nine years lang ang paglilingkod ng mayor. Kaya huwag sayangin yung panahon na nandito kami sa panahon na ito na makagawa kami ng tama at dapat para sa bayan ng Calumpit. Yung budget, lahat naman ng uh, ito pong D S W D, lahat naman po ng tulong mula sa taas pababa, iyan po ay pera ng taong bayan. Mula sa presidente, mula sa senator, mula sa congressman, governor, vice Mayors at lahat ng mga lingkod bayan, lahat naman po yun ay galing sa taong bayan. Kaya po nakaka, nakakatulong kami. Um, ang importante lang po, yung pera na galing sa taong bayan, magamit ng tama, na mapapakinabangan, na hindi lang uh, pang, pang maiksing panahon. So, yung Calumpit Dialysis Center po natin, ayan, halos sa uh, kulang-kulang isang daang dialysis patient dito sa Calumpit na naisasalba natin yung buhay po nila. Meron po tayong isang pasyente na taga-Bungo na uh, nagkaroon na po siya ng kidney transplant. At uh, nung po na-transfer siya sa Calumpit Dialysis Center, lumakas yung bata, ang pangalan niya ay Kim. No po? So, sabi ko, salamat kasi buhay, buhay ang sinasalba natin. Uh, yung iba, tayo, um, mis, ang, ang pinoproblema natin everyday, ano ba yung isasaing natin, ano ba yung luluto natin, paano ba natin babayaran ang kuryente, tubig. At iyon naman ay kaya natin kung tayo magtatrabaho ng tama at ayos. Pero itong mga tao na to, ang pinaglalaban nila, buhay. Kaya po yung District Hospital, buong puso po ang pasasalamat ng buong bayan ng Calumpit dahil po sa ating Congressman Danny Domingo, dahil po sa ating Governor Daniel Fernando at Vice Gov Alex Castro, nag-uumpisa na pong ayusin ang District Hospital. Marami po tayong mga senador na gustong tumulong. Nagbigay po sila ng mga budget para sa District Hospital. At ako mahawak po ng budget na yon at ipabibid po yon sa D P W H dito sa bayan ng Bulacan. So, kita po ninyo, unti-unti, nagiging maganda dahil nandito tayo sa tahanan ng Diyos. Walang iba nakakakilala ng puso't pagkatao natin, kundi ang sarili po ng Diyos. Pag nakita niya busilak ang paglilingkod mo, ay wala akong imposible na talagang ibibigay niya at ipagkakaloob niya ang nararapat para sa tao, para sa bayan ng Calumpit. Alam ko ho, nandito tayo sa politics at alam ko, hindi maiiwasan yung uh, banat doon, paninira doon. So, ang sa akin lang po, ay uh, kumbaga, ang paglilingkod sa taong bayan, yun ay ibinibigay ng buong puso. At ito po ay hindi kailanman uh, hinihingi ang balik o yung utang na loob. Hindi ho. Lahat, kung ano man ho yung ginagawa naming pagbibigay sa kapwa nating Calumpitenyo, kung ano man po yung nagagawa nating proyekto para sa bayan ng Calumpit, yun po ay tungkulin at gusto ng puso namin. Kaya ho, uh, isang tabi natin ang politika, lagi ko hong pinapakiusapan ng lahat ng mga bumababa sa barangay, walang pilian.
No? Kahit na nasa side ka man ng uh, puti man o blue man o orange man, walang pilian. Nagkataon lang na two hundred bucks lang ang dala natin. O sa susunod naman, yung list na ibibigay nila Kapitan, nila, nila Consmel, nila Cons uh, Lorna, at yung iba naman po, sila naman. So, nagkataon lang po, itong first batch na to, eh kayo po ang nakareceive. Kaya, ah, ito po lahat ng ginagawa namin sa bayan ng Calumpit, ito po ay para, hindi po ito para sa sarili namin. Gusto po ito ng puso namin at masaya po kami na naglilingkod sa bayan ng Calumpit at sa inyo. Kaya maraming salamat po sa inyo.